So magsimula na tayo guys dito sa aming mga pinamili kagabi. Ayan, so kahapon pumunta kami sa bayan dahil meron kaming pinuntahan. Uh, may ano guys kaming kinuha. Ayan, <laughs> so uh, nag ano kami guys, meron kasing nagpost ng uh, yung sporty na motor na Yamaha. So napagsipan namin ng aking partner na ano guys, uh, kunin namin yung motor. So ayun, pinuntahan namin kahapon. So ayan, uh, nag ano kami, nag-fill up kami ng form. Then ayan, makukuha na siya ngayon. Ayan, so mamaya namin kunin. Ayan, mag uh, pasa pa kami ng requirements. So kukuha pa kami guys. Ngayon ay alas dose na ng tanghali. So kakain muna kami at kukuha kami ng poro clearance para makakuha ng barangay clearance at sedula. Then meron na naman, meron na kaming uh, two by two picture. So yung kailangan na lang is yung uh, certification. Ayan. So meron silang pinakuha sa amin na certificate, certification na isang ano guys, requirements sa uh, pagkuha namin sa motor. Ayun. <laughs> So inutang namin guys yung motor. So ayan. Uh, mura lang siya dahil parang ano na guys, second hand na siya. So ito guys ang binili namin sa Alturas Mall. Ayan, kagabi namin ito binili. So dalawang helmet. Sa akin yung isa din. Ito guys sa aking partner itong isa din. Ayan, ito yung sa kanya. Ito yung tsura. Sa mall lang kami bumili nito. Ayan, so walang ibang kulay. Uh, meron silang gray, black, at blue lang. Kaya ito lang guys yung nabili namin. Then ito guys is tag one thousand plus. Then itong isa naman is nine hundred plus. Ayun. So yan guys ang gagamitin namin. So magsimula na tayo dito sa aming mga pinamili kagabi. So update ko sa inyo guys. So ito ay nabili namin sa Shoppers Mart. Ayan, namili na kami sa Shoppers Mart dahil uh, wala kaming uh, masyadong uh, binili kagabi. Ayan, kakaunti lang yung binili namin. So pumunta na kami sa Shoppers Mart kasi malapit nang maubos ang aking mani na adobong mani na tinitinda dito sa aking tindahan. Kaya ayan, pumunta kami sa Shoppers Mart para bumili din ng mga ibang mga kulang-kulang na guys. Dahil uh, sa Shoppers Mart kasi, yung mga tinda doon, merong mga, meron silang mga tinda na wala sa ibang mall, wala sa ibang tindahan. Kaya ayan, uh, namili na kami doon sa Shoppers Mart para mamaya, mamili na naman kami. So ngayon ay Huwebes, June uh, nineteen. So ayan, mamaya ay sa Plaza Marcela kami mamimili. So hindi na kami pupunta doon sa Shoppers Mart kasi uh, namili na kami kagabi. So ito guys yung binili namin.
Ayan, bumili kami ng Mountain Dew na plastic. Buti at merong uh, Mountain Dew na plastic kagabi. Ayan, may times kasi na wala, wala, laging wala. Ayan, so naubusan na kami ng uh, kulay green na Cobra. Kaya bumili rin kami ng kulay green, isang case lang. At nakabili na rin kami ng kulay yellow. So andun na guys sa loob ng tindahan. Then ito guys, gulay. Bumili ako ng dalawang pack nitong kamatis. Ayan, nakapack na siya. Anong pinili ko doon sa lagayan ng kamatis, may mga sira na. Kaya ito na lang yung kinuha ko. Mas mabuti ito guys kaysa doon sa kanyang mga lagayan. Ayan, wala itong sira. So, ito, bumili ako ng labuyo. Panggamit lang ito guys, pero pag may maghanap, ibibenta ko. Ayan, fifteen pesos itong ganito. So, ayan, bihira lang naman guys ang may maghanap. Then kami lang ang gagamit nito dahil, ayan, may maghahanap guys ng mga sili. Then wala nang sili dito sa amin. So, kumuha kami ng uh, itong bangus. Ayan. At bumili rin kami ng mga chichirya. So, ito guys yung mga chichirya na pinamili namin doon. Ayan. So, ito guys ay uh, chicharon. Bumili rin tayo ng kaunting uh, funky. Yung, itong tatos na ano ito guys, pizza. Then ito, cheese on chips, tatos na at uh, corn tube. Ayan. So, dinamihan namin ng chicharon kasi naubusan kami. Ayan, malakas kasi ito guys. Then, ito rinbi. Uh, bumili tayo ng super bawang. Tatlong pack ito guys. Then, ito, fish cracker, rinbi. Ayan, ito yung mga super bawang. Then, bumili tayo ng easy na choco. At, ayan pa. So, kunin natin guys. Kaunti lang itong kinuha namin ng mga chichirya dahil mamimili kami mamaya sa Plaza Marcela. Then, ito, kumuha tayo ng tatos na pizza. Ayan, ito yung mga kakaunti na lang guys yung natira dito sa aming tindahan. Tag-isa, tag-dalawa. Kaya ito yung uh, nagdagdag ako kagabi. So, ito, jumpy, Piattos. Ayan, nakakuha ako ng Piattos na roasted beef kasi may maghanap dito guys. So, kanina binili na yung isa. Then, isa lang yung nakuha ko doon sa Shoppers Mart kasi walang uh, stock. Ayan, isa lang yung meron. So, ito guys, cheese curls. Ayan, yung funky na spaghetti. Ayan, itong Piattos na cheese. So, ayan lang. Ito lang yung mga napamili namin doon sa Shoppers Mart na mga chichirya. Then, bumili tayo ng Zesto. Ayan, kasi uh, junior yung, ju kasi junior yung nakuha namin na orange flavor. So, hindi kami nakakuha ng Zesto na orange. So, apple yung nabili namin na Zesto. So, ayan guys, dalawa na lang yung natira doon sa chiller. So, bumili kami kagabi ng orange. Ayan. Then, ayan pala guys, yung isang Cobra na yellow. Hindi pala nailagay. Kala ko nalagay na doon sa tindahan. So, ito yung mani guys, na isang kilo na binili ko. Ayan, sa Shoppers Mart. So, ito ay nagkakahalaga ng eighty-five pesos ang isang kilo. Ayan, mura lang sa kanila. Kasi sa ibang tindahan ito guys is one hundred ten.
Then, meron tayo, uh, ito talong. Ayan. Piprituhin ko lang ito guys. Then, bumili tayo ng dalawang mangga. Ayan. Hindi ako nakabili ng avocado kasi pag bumili ako doon ng avocado, uh, may ano guys, parang uh, wala na tayong makain kasi pag nahinog na siya, hindi maganda yung kanyang uh, yung kanyang laman. Ayan, puro sira. Kaya nag ano lang tayo, nag-waste lang tayo ng pera. So, hindi na ako bumili doon ng uh, avocado. So, ito na lang mangga at bumili rin kami sa labas ng uh, saging, saging na lakatan. So, ito guys, bumili tayo ng uh, breadsticks. Ayan, naubusan na kami ng breadsticks. Then, bumili tayo ng kalabasa. Uh, igigisa lang ito guys. Ayan, ito lang yung lulutuin ko. Uh, puro kalabasa. Then, kumuha tayo ng Yakult na itong light. Walang stock yung Yakult na kulay red. So, itong blue na lang guys ang aking kinuha. Then, meron tayong fighter. Kasi, uh, kakaunti na yung aming fighter. At ito, tat, uh, tatlong pack ito guys. Uh, nandun na yung isa sa loob ng tindahan kasi may naghanap kanina dahil naubusan na. So, ito dalawa. Dalawang pack nitong sampalok. At meron tayo ditong asin. Ayan, asin na one half kilo. At ito guys, uh, luya. Bumili tayo ng luya. Yan, dinamihan ko na. So, ito is worth one hundred five. So, balik tayo guys. Meron lang nagpa-cash in at may uh, bumili. So, meron tayo ditong mga sibuyas. Ayan. So, madaming sibuyas yung binili namin ngayon para hindi kami maubusan. Ayan. Marami kasing, malapit na kasing, malapit na kasing maubos yung sibuyas namin na stock dito. Kaya ayan, kagabi, bumili ako ng madami. So, ito is one hundred fifty-nine pesos din. Meron, dalawang pack ito guys. So, yung iba, andito na sa tindahan. Ayan, pakita ko. So, ito guys, yung ibang mga binili namin kagabi. Ayan, nilagay na dito sa aking partner din. Bumili rin kami ng sibuyas dahon. Ayan. So, mura lang ito guys. Ito lang yung meron. Meron na siyang mga, ano, pinutol na dito kasi, uh, na ano na dito. So, ayan lang. Ito lang yung mga pinamili namin kagabi. So, ito guys, yung resibo kagabi sa Shoppers Mart. Ayan. So, ito yung kanyang date. Ayan. June eighteen. So, ito lahat yung pinamili namin. Ayan, nagkakahalaga ng two thousand six hundred forty-six. Din nagpa-load din kami sa Smart, sa aming load wallet. Ayan, ng five hundred pesos. Kasi, uh, mas malaki kasi guys yung kikitain natin doon kaysa dito sa GCash. Ayan. Then, ito binili namin sa department store. So, meron kaming pinuntahan doon. Then, meron akong nagustuhang tsinelas. Ayan. <laughs> Pero tsinelas lang ito guys. Ayan. Simple lang siya. Ayan.
Ayan. So, kasyang-kasya talaga yung ano, paa ko dito. So, ayan lang yung update ko sa inyo guys. Nag-update lang ako dito sa aming pinamili sa Shoppers Mart. So, mamaya, mamimili na naman kami. Pero mamayang hapon pa, mga five o'clock sa Plaza Marcela. Kasi nan, uh, nasa school pa yung aking anak. So, mamaya pa siya uuwi. Mamayang hapon. So, saka na rin kami uh, pupunta sa bayan para mamili. So, ito guys yung mga pinamili namin. Ayan. Hindi pa ito nagagamit. Bago pa ito guys. At, ayun. Uh, mamaya mga three o'clock, uh, siguro uh, meron kaming pupuntahan. Pero saglit lang. Kunin lang namin yung ano guys, yung uh, Yamaha Sporty. Ayun. Chikanhan lang yun guys na motor. Ayan. Para lang guys na meron kaming magamit kapag uh, meron kaming lalakarin, meron kaming pupuntahan or magsimba. Ayan. Then yung sasakyan namin na four wheels, yung minivan, gagamitin lang din namin kapag kami ay mamili. Ayan. Kasi marami tayong uh, marami tayong uh, bibilhin, marami tayong mga uh, kulang-kulang na sa tindahan, mga bigas. Ayan, dalawang sako ng bigas yung bibilhin namin. So, hindi na kami magpapakyaw. Meron na kaming sasakyan na gagamitin. So, meron din kaming nabiling isang motor, pero second hand lang din. Uh, hindi pa binigay yung O R C R, kaya hindi pa namin nagamit. So, ayan lang. Ito lang yung share ko sa inyo for today's video. So, and guys, thanks for watching.